Inatasan ni Transportation Secretary Vince Dizon ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na magsampa ng kasong kriminal laban sa konduktor ng isang bus matapos mapatunayan sa isang video na kinuryente nito ang isang pasaherong may kapansanan. Dagdag pa ni Dizon na tungkulin ng mga public utility vehicle operators na protektahan ang kanilang mga pasahero, bagay na hindi umano nagawa ng Precious Grace Bus Company kabilang ang konduktor at driver ng nasabing bus. Ayon naman kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadiz the third, pinadalhan na nila ng show cause order ang operator ng Precious Grace Bus Company noong Biyernes upang humarap at magpaliwanag sa insidente. Dagdag pa ni Guadiz, bukod sa kasong isasampa laban sa konduktor sa ilalim ng Common Carrier Act at Magna Carta for Disabled Persons, sinuspindi na rin ang lisensya ng bus driver at ang prangkisa ng fifteen units ng Precious Grace Bus Company na bumabiyahe sa EDSA Busway.
Yung konduktor mismo ang nag-taser, ang nagkuryente. So bago yon. So bagong development yon. So hindi lang suspension, hindi lang ano yan, kaso yan, criminal yon. So, and hindi na natin kailangan yung biktima ang magkaso dyan. Ang gobyerno pwede na mismong mag-file, and I will direct now uh, L T F R B to file a case uh, through the, uh, through the prosecutor, through the D O J, against the conductor na uh, allegedly siya mismo ang nag-taser o nag-kuryente dun sa P W D. So, ano yan? Unacceptable yan. So, kaso yan. Criminal case yan against the conductor.
Bahagi yan ng pahayag ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon.